Good morning, guys! Good morning, mga langga. Hello! Today is another day. It's only 7 o'clock, pero umalis na yung asawa ko kanina at 6 o'clock. Kasi gusto niyang tapusin or gusto niya mag-start while it's not hot yet. Apparently kasi during the day, sa morning lang siya nakaka-work kasi pag afternoon it's too hot for him. And then sa late afternoon till evening, may basketball naman. So,
Can you give me one Kit Kat? Please, one.
Okay, you can get it.
I cannot find it.
Anyway, so bigyan ko muna ng KitKat si Jonathan. <laughs> Ang aga-aga. Kasi nag-promise kami. Ang very good niya talaga ngayon. Hindi ko, I know, 5 years old na siya. Dapat niya na ginagawa yon. <clears throat> Pero kasi guys, hindi ko siya tinrain. Hindi ko siya tinrain regarding dun sa, ano, yung sa ano niya, yung pull-ups niya. Hindi ko siya tinrain na kailangan tumayo na siya pagka ano, na hindi na siya iihi doon. He just do it on his own. A lot of things, hindi ko tinuturuan si John, na iba na yung topic eh, no? Anyway, a lot of things hindi ko na tinuturuan si Jonathan kasi, ano tawag dito, wala po akong pasensya. Nakukurot ko siya. <laughs> Pati yung pagsusulat, pagbibilang. I know, I'm a bad mommy. <laughs> Pero natutunan niya yun kasi sa daycare niya, tinuturuan sila. Tapos, siguro medyo namana niya rin yung brain niya sa daddy niya na smart yung daddy. So anyway, it's a beautiful morning. Masyadong mahangin, breezy if you notice. So kaya tinali ko yung buhok kasi it's going all over my face. So anyway, kasi kanina umalis si Daddy, tulog pa si Jonathan. So we decided na wag gisingin si Jonathan. Hayaan siya magising whenever. Kaya, kaso for some reason, usually talaga si Jonathan nagigising siya between 8:30 to 9. Pero this morning, umaga, umalis yung daddy niya. Nagising naman din siya ng maaga. After like 40 minutes na umalis si Greg, nagising na siya. So I told Greg, gising na yung Jonathan mo. Sabi niya, babalik daw siya, susunduin niya kami. Sabi ko, kung nagwo-work siya, okay lang, hindi niya na kami sunduin. Yung pamangkin ko na lang. But no, sabi niya siya na susundo sa amin. So right now, we're waiting for him. Nandito ako sa labas. Pakita ko sa inyo ang view in the morning. Ayan, mga langga. That's the view every morning. So usually, kanina early morning, 6 o'clock may nagsuswimming. Siguro tapos na mag-swimming, wala nang tao.
Tapos, makikita mo yung mga empleyado, araw-araw, maya-maya naglilinis sila. So, yeah, masyado pang maaga. Either yung iba tulog pa or they're having breakfast. So, that's a beautiful view over there in the morning. Parang hindi rin excited tong Junana ko. Look at him. He's already waiting for us at the scooter. I says, you're all ready and set. Look at you. You are my handsome little mongoose. Hmm? Knock, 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 knock. No, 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 no. Come on.
Now, what that flower do to you?
I know.
They hit you.
No, they did not. They're just in there. Not doing anything to you.
Are we doing 61 yet? No.
29, 40, 41, 42, 43,
Hello guys! Good morning! Hello mga langga! Oh, pangit pa sa labas. Anyway, yung mag-ama ko nandun na sa bahay ng nanay ko. Tapos kami ng nanay ko, we are on the way to Macrohon. Kasi merong 7-Eleven. Yes, meron na pong 7-Eleven sa Macrohon. Kabubukas lang actually, just a couple of days ago or something. Tapos, si Jonathan naghahanap ng Doritos. Apparently, doon lang kami nakakabili ng Doritos sa may 7-Eleven. We bought one at 7-Eleven Maasin. So, this time we're gonna get one at Macrohon kasi mas close siya.
Kunin mo nga yung puti boy, yung sa may taas ng gate.
Okay, the rest of the family just arrived. My sister, my nephews, my brother-in-law. This is Kyler. Ay, may mga t-shirt eh si Kyler kakasya.
Have you taken lunch already, Kuya Greg?
Not yet. Nobody had lunch yet. We were all waiting for you guys. Ah, sige. Hatid nyo na si teacher. Nagantay na. Okay. Kala ko masasama ka? Ah, okay. See. And that's Jonathan excited because his cousins are all here. Ito yung mga makukulit na kanina, original din dito. Ganun talaga, oo, ganyan. Kasi sa school nila, na ano, kita na yung mga natuturo.
They dropped Michelle off on that.
Ha?
Who's gonna win? Who's gonna win? Who's gonna win? Oh, they're close. No.
Talo ang mga bata.
Just a little bit behind.
Ay, mga langga. Medyo madilim na, oh. We are back at the resort now. Ayan yung mag-ama ko, nasa likod. And there is Jonathan. Ayaw pang umuwi kasi nakikipaglaro pa kanina. Kaya lang kasi alas 9 na, pagod na ako. Pagod na rin yung asawa ko. So maaga pa kami, maaga pa siya tomorrow. Kasi tatapusin niya yung ginagawa niya sa bahay ng nanay ko. O, diba? Saan ka na dyan? Bakasyon pa nag-work. So there's coming. It's beautiful. Hey, sir.
What?